Guno.
Ano, kabayan, maliit lang. Ang maliitan lang tayo. Tanggihin kamayan.
Guno.
Ay, guno-guno pa rin.
Guni-guni.
Ay. 1 kilo.
Ha? Di ka pugi. Ka pa lang subig mo ulo.
Kumakain pala to ng ano, pang tanigi itong ano, malaguno.
Malaguno-guno. Ganso ni.
Wala nang gansuhan yan. Yung bangka niya, kabayan, ang huli niyan, guno-guno rin. Hindi pa ganong matagal. Pagdaan pa namin. Ngayon, kami rin uli. Kami naman. Malaguno. Pila na kay go?
Ako pa rin, bawo na po na.
Ah, yung German hook ang ano, ang nakatama. Guniti lang ka na, oy.
Iya, ito na pat yun, matik ka na. Dito na. Dito matagaan haron. Mabuang ta.
Okay. Ito yung kanina, kabayan, yung taga na to. Yan, tumuwid yan. Yan o, yung sanahan. Saka kumulubot yung stainless. Yan. Mayroon tayong isang pamain pa. Ayun, maliit na maliit. Sus, aywan ko lang kung pwede ba yan. Okay. Yun, kabayan, pangalawang kain na sana to. Yung isa na ano, na tanggal. Naputol yung stainless. Ito, pangalawa to, sana makuha na.
Sabi ko, mga kabayan.
Ay, mga kabayan, sana makuha na to. Dahil wala na kaming pangkrudo.
Ala, natangtang ang
Dahil taong kagda.
Inutil. Inutil ka. Grabe kumuta pagbira, inutil.
So, sintawong kada.
Ay, kakamaluklo man mo to.
Oh, stainless na po.
Ino! Di ka, buisit ka, katampo-kampo.
Sayang po kabayan, na pangalawang kain sana, natanggal pa.
Maluklo!
Mahina ang kamay ngayon na kasama ko.
Suni ka na.
Kargado sablay.
Nakatukan na ko pusa.
Unya, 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 ako ubitan. Dili, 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 panay. Panay, panay.
Lo!